Eh mga kahabi, nalagyan na natin ng isda yung nabutas na rep, yung natuyuan. Good morning mga kahabi. Welcome back to my channel. Ayan. I-update ko kayo ngayon sa ating backyard dito sa mga ating mga isda. Check natin yung ating mga isda ngayon, ngayong umaga. Kagabi tinignan natin kung ano nangyari sa kanila. Ngayong umaga, check natin uli. Tara mga kahabi, samahan niyo ako. Yan mga okay. Pero mga kahabi, dito may nakita tayong natuyo oh. Natuyuan ng tubig. So ayan oh, mga nakaano yung mga isda oh. Hmm? Ayan mga kahabi oh. Iano lang natin kung buhay pa itong mga isda natin. Meron patay na oh. O hindi, buhay pa. Bagay ganito naman sila pagka natuyuan ng, baka sandali pa lang sila natutuyuan ng tubig. Buhay pa yan. Ayan mga kahabi oh. Natuyo yung tubig oh. Oh, ito yung mga isda natin oh. Hmm. Ayan. Tuyo. Buhay pa naman, buhay pa. Buhay pa yung mga isda natin mga kahabi. Kahit nawala ng tubig. Sayad talaga yung tubig oh. Nasagad. Pero buhay pa naman sila. Hmm. Yan, pinapatapunan natin ng tubig konti oh. Para lang maagapan. Ayan mga buhay pa oh. Halos katutuyo lang siguro nito. Hindi ko alam kung bakit na ano. Kung bakit natuyuan. Oo. Hmm.
Check lang natin. Bumigay siguro yung tapal natin dito mga kahabi. Ah, bumigay yung tinapal natin. Ayun, oh, nawala nga oh. Oh, nakalusot na yung ibang ano natin oh. Nakalusot yung ibang isda rito mga kahabi. Tanggalin ano. Ang dami pa naman itong isda nito. Wala na kahabi, nakawala yung ibang isda rito. Ang dami nito oh. Bumigay. Natanggal yung tapal. Sayang mga kahabi. Subukan, subukan natin to iangat mga kahabi kung kung ano, kung nandyan yung mga isda sa ilalim. Ganun na na muna natin to. Baka nandyan pa yung mga isda sa ilalim. Oh. Tanggalin natin yung mga isda mga kahabi. Mga kahabi, ito mga kahabi, chinecheck natin kung may natitira pang isda. Kasi sayang naman. Pero hindi ano eh. Bumigay lang talaga yung isang pinasaka natin ng ano, ng tapal natin. Bumigay. Tapos nabutas lang siya ng konti. Ibig sabihin kagabi, kung na-check ko to kagabi, baka nakita kong bumaba ang tubig. Matatanggal ka agad natin yung ano. Pero hindi ko pa na alam kung may mga namatay na isda o ano. Pero may nakita akong may mahina na. Tingnan natin kung mamamatay. Tatanggalan natin to, lilinisin na natin to mga kahabi. Ayun o, meron pa mga natira oh. May mga lumalangoy pa. Tanggalin ko na to mga kahabi yung tubig. Tapos tsaka natin ayusin ulit itong rep. Ayan. Lalagay ko muna sila sa aquarium. Ito mga kahabi, na kuha na natin yung mga isda natin. Check na lang natin to kung may namatay ba o ma-check kung merong magagandang, may mga magaganda tayong makukuha. Ayan mga kahabi, ah, tinapalan na natin yung butas. Ayun. Tinapalan na natin yan. Ngayon, papatuyuin na lang natin to. Tsaka natin lalagyan uli ng isda. Andito ngayon yung mga kinuha natin, no?
Yan. Dito na sila ngayon. Tapos, ayun yung plants nila. Yan. Ito, tapos pipiliin na lang natin din to kasi gusto ko rin to maano, mapaghiwalay-hiwalay yung strain. Ano lang naman to, ah, platy, tapos may molly, tapos baka may swordtail pa to eh. Kaya tama-tama, natuyuan yung rep tub nila. Ang gagawin naman natin dito, paghiwalay-walay na natin yung kada klase ng isda. Ayan mga kahabi. Ito mga kahabi, oh. Ayan sila. Yung kulay nila, paghiwalay-walay natin per kulay. Ayan. Meron pang ano, sunset, oh. May halo pa rin swordtail yung iba. Okay mga kahabi.
A few moments later.
Kaya mga kahabi, nalagyan na natin ng isda yung nabutas na rep, yung natuyuan. Ayan oh. Ayos na siya, may tubig na. Tapos pinalitan ko ng A B M na female. Yan. Kasi ito, papalakihin ko to, gagawin ko siyang, gagawin ko silang breeder. Ayan o, mga kahabi oh. Ayan o. Tapos isang araw pa lang sila. Yan, ganyan na yung poop nila oh. Ayan mga kahabi. Tapos yung iba, nilipat ko rito. Pinaghiwalay-walay ko na yan. Andito na sila ngayon. Ito mga kahabi oh. Ayan, yung mga napili ko na gagawin materyales, dito ko nilagay sa buong to. Tapos yung mga hindi ko na gusto na gawin breeder, ito. Kaya ayan sila ngayon mga kahabi. Ayan mga kahabi, naayos na natin yung ating nabutas na rep na natuyuan. Tapos pinagbukod-bukod na rin natin yung mga isda na gagawin natin breeder. Tapos ito yung, yun nga, yun na, na hindi na natin nagustuhan. Ayan. Tapos yung iba, nilipat ko na rin doon sa ibang rep tub para maparami na rin. Ayan. Ito, ito ang ano natin. Ito ang hindi na natin paparamihin yung nasa breeder cage na to. Paano mga kahabi? Hanggang dito na lang po ang ating video at maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlog. Paki-subscribe na rin po ang ating channel. Pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye bye!